Ang bilo-bilo ng bayan. Ang dami. Init pati kasi dito. O, di na binalikan.
Ano yan ta?
Sa loob.
Tagadala ko sa ranggol ba?
Dala ko sa loob.
Ito pa rin malayo.
Lugi kayo kay ano. Lugi kayo kay Judith. Judith, nakatulog na.
Ah, hindi rin yata eh.
Lugi kayo kay Judith. Judith, natulog na. Naka-reserva. Kaya hindi kayo natulog.
Diyan na lang ilagay.
Dito?
Oo.
Yan, ano naman.
Ha?
Dito?
Ayan o. Oh. Kay JB, kay Kat, kay Annalyn.
Dati.
Eh, oo.
Baka maubos naman yan. Wala na kayo kayo.
Eh?
Baka kukunti lang yan. Kaya dagdagan nyo eh.
Hindi ah. Ayan, tingnan mo nga.
Kung sabi ko sa'yo, sali mo sa malaki eh.
Hindi, sakto lang pa.
Sakto lang na.
Di ba gaganon pa yan?
Hindi na.
Okay.
Tama na ba yung violet niya? O, dagdagan mo. O, dagdagan.
Mapait ba yun?
Hindi po.
Dagdagan mo para
O, di ubos na yun.
Hindi po, sobra to.
ano sabi ko sa'yo?
Ayusin ko yung baso.
Ayan. Ah, ang laki mga bisita.
Uy, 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 may bisita. Gusto pumunta.
Lalagyan ko ba ito?
Hindi po, hindi lang po.
Kukulo yan, hindi kaya umapaw.
Hindi.
Wala, wala lang.
Hindi, mahinaan lang.
Unti lang ta, unti-unti lang.
Oo, tama dyan. Hindi kaya mas maano yan, masunog.
Masusunog, hindi.
Kasi mainit pa yan eh, bago kulo yan.
Hindi. Hindi yan.
Ha?
Hindi.
Sa kaserola pa ako sa sana eh. Ay, dito ba diyan nilagay yan?
Ang
Yan, matuto na yan.
Ayan mo, dyan o.
Sa kaserola sana eh.
At yan, baka masira.
Baka hindi naman, kaya lang baka masunog. Mainit eh. Hindi kaya?
Hindi po, tito. Ano yun eh. Tawag nito, pang microwave, microwavable din.
Dito? Pwede yun. Para maipit ko yung kapalit. Ay, tama ba? Pupunta yun ulit.
Oh, tama. Init. Init.
Hindi, nakatulog. Eh, hindi. Eh.
Ayun, magaling matulog yan sa upuan. Tulog.
Unang iikab dyan. Si, ano, si Maiden.
And, oh, pagod din yun.
Habang gumigising.
Hindi,
Pakulo yung maigi. Paano ko? Ano kaya lagay? Ay, lalagay. May karton ka dyan ba?
Carton, andyan.
Karton ng itlog.
Ito pala. Wala ka na ba ng karton?
Kasi puno. Ang dami kaya
Ha? Tinakpan kasi naapaw ko.
Ayo.
Maliit yung lalagay. Hirap na hirap tuloy kayo magkano eh. Sabi ko sa'yo, yung malaking ano eh. Malaking kaserola eh. No, hirap na hirap kayo magkano.
Hindi pa, hindi naman po. Sakto lang po.
Ayaw.
Pinapakulo na po.
Papapang ano, sausawan.
Kita mo ang dami.
Kutsara.
Isang silid ba naman eh.
Sarap yun.
Guys, malapit nyo nang matikman ang
Susunod. Goto naman. Ako magluluto ng goto.
Bilo-bilo.
Yung may paa ng manok.
At tapos may ano yung paano man may atay. Masarap po yun eh. Malagkit na bigas.
Oo, oh, yun nga. Ano maggoto.
order na kayo guys.
Maggoto tayo, ganyan naman, oh.
Order
Ako magluluto. Goto. Ah, goto, goto. <laughs>
Magpapapi, magpapapipin.
init.
Wala akong gasolina yun.
Asin, oh.
Ha?
Ay, pa kasi kumulo eh.
Lalagyan ng asin?
Hindi, may konti. Opo, pang balance. Konti, konti. Pag kumulo na ta.
Maalat yung iodized na yan.
Kumulo.
Hindi pa kumulo na po. Ayaw.
Mahirap pa. Ano yun? Sabi ko, isalin eh.
Gusto mo, salin natin?
Hindi po.
Ito, mahirap na hirap kayo magkano. Malaki pa sana doon, oh.
Init na.
Bakit parang hina kasi ng apoy?
O, nilakasan mo,
Ah,
Hindi nakatodo na po yun eh.
parang, hindi.
hindi yung gas.
Mahina eh.
Ay!
Mahina yung gas eh.
O, yan.
Pinokay. Sobra.
Sobra na, oh. Kukulo. Tapos kumulo.
Kaya sabi ko sa'yo, isalin eh. Salin natin.
Hindi.
Hindi po akin na po yan dito. Pakukuling ko na lang naman.
Kailangan kumulo para hindi matagal mapanis.
Kailangan pala palakasan din.
Oh.
Hindi, kailangan pala palakasan yung gasol para...
Sali? Ayan, ayan.
Ay, ba't parang ang hina? Ang hina lang kasi ng bukas eh.
Ah.
Mahina ang
Ayan, oh, ayan, oh. Kumano na, oh. Oh.
Ayusin ko nga ulit, may dilaw-dilaw pa eh.
Hindi kaya po kami.
Oh?
Oh, ayan na, oh.
Aapaw yan, bubulok yan.
Ang lalabas na dyan siya na.
Mahangin.
Bubulok yan.
Mahangin naman po.
Huwag mong takpan.
Nandiyan ka na.
Pag tinakpan mo yan, sabog yan. Yan, pagka gumagano na, yan.
Oh.
Parang konting laman man. Tama lang. Isang piling na yung saging.
Oo. Nakukulangan pa talaga. Umiibabaw na lahat.
Kamote kulang.
Kamuti, tatlo na yun. Sabi mo nga, dalawa.
Ah, mahilig sa mahuli ka sa kamote to?
Oh. Next time.
Next time, goto nga, gawin ko.
Goto, goto, guys!
Goto nga sa ano ba eh? Linggo, Martes. Tayo.
Ano pa na?
You know, kumulo na.
Oh, <laughs> mahina ka.
Antay ako ng antay sa sabi ko. Papalakasan din.
Ah, lalo na ito kay Gigi.
Ha?
Oh, kawali na. Baka inaantay niya lang ito.
Oh, nando doon. Bawal bukas na. Tumatay.
May sasakyan naman, oh. Iwan nila, iwan nila.
Oo nga.
Kay Eli, dumaan niya sa Eli pag linggo.
Ay,
Para,
May tao po yata.
ayan.
Ayun po.
Ano, no need, no need.
yan lang ba naiwan nila? Yan dalawang Tupperware? Ha?
Oh, po kanila sir.
Wala na? Hindi.
Ano, hindi natin na line kami.
Matamis na ba?
Oh, apaw.
Mukhang hindi po. Kunin. Gusto niyo po ba matamis sa matamis?
Tikman mo.
Yan, tikman.
Ito, hindi niya nagagamitin.
Abracadabra.
Hindi niya gagamitin ito.
Malapit na, oh, guys.
Malapit na, oh.
Sabi ko eh.
Baka yung asin ang matikman nito dito. <laughs>
Hindi.
Yung matabang.
Oh, yung asukal.
Ako, sarap.
Hmm. Ayos. Sarap. Sarap.
Ayan, lumalapot na po.
Oo nga.
Gusto ko na yung yan.
Oo.
Mainit din yung pangpasok ko na to ba?
Buti naalala mo. Oh.
Ay, lumalapot na po.
Ayan, naalala mo ano.
Sarap. Tama-tama yung tamis.
Kuha ka nga pa ng ano, pambalance. Medyo ano dito, tagilid.
Ah, hindi, sakto lang pa.
Ano lang.
Haluin lang. Ayan, malapot na po.
Sarap.
Sabi ko, puta, kanina na apoy, kailangan pala ng tiempo.
Nakaluto na yung ano.
Nakakatakot pag bumulak ay.
Ayan.
Hindi, hindi pa yung bubulak kasi
Basta, kulang pa daw.
<laughs> Mamimigay ata si Tito dyan sa labas eh.
Hindi, gusto okay lang na ano, yung sabaw ay konti, basta yung laman madami.
Ako naman, mas gusto ko sabaw, konti laman. Sa bagay, depende.
Siguro ganito yung tinubig ko, ano, kalahati.
Yung ano,
Ay, item ko. Kumapaw.
yung mga tumutubo na. Ano yung haluin natin?
Ayun, iano natin. Sana
Hindi, ito na.
Mas
Ibabaw. Hindi mo kulong. Kulong to yung. <laughs> Kulong to yung
malaki pa yung bayag eh.
kuluin mo lang.
Pag ganun po,
Ang kalat tubig dito.
Hindi. Eh, hindi, oo nga. Marami na kami.
Bagay pag lumamig na to, ang tamis na. Parang natatabang na.
Anong kulo mo?
Hindi po, pag ito, pag nawala ng init niya, ang tamis po. <laughs> Ano ito?
Ayan. Ako. Oh.
Dami. Diba?
Mm. Oh, sakto lang. Wala na.
Asin ko na lang mamaya.